Sino may pangarap nito? Wow! Sino may pangarap nito? Ako po. Ako. Linya-linya kayo dyan, bilis. Ang makahula ng tanong ko, okay, paunahan maka ano ha, paunahan maka 5 points. Ang unang maka 5 points sa kanya to. Sa kanya tong malaking Mega Dragonfly. Comment ready kung ready na. Ready. Ang tanong, ilan ang followers ko sa aking FB page? Go! 2.2. 2.2 is wrong. 1.2 M. 1.2 M is correct! Ayan, 1 point ka na, Shelo. Okay, ready na ro. Ala, nawala. Naging tatlo na lang sila. May bago tayong member. Okay. So, ang tanong, nakikita nyo tong dragonfly? Ilan ang kg ng dragonfly na yan? 877. Okay, sa mga sagot nyo is merong nakatama. So, ang tamang sagot ay 8 kg. So, ang tama ay si Bricks. Ayan, 1 point ka na, Bricks. Next question. Ano ang bagong laro na ginawa ni Jandel? Go! Okay, sino mauna? Plant versus Brainrot. Plants versus Brainrot. So, tama si Sleepy. Kasi may S po yung plant. Okay, ang next question ay, syempre ang premyo nila is Mega Dragonfly. Dapat hirap-hirapan natin. Sino ang kalaban ni Jandel? Let's go. Sammy, nauna si Bricks. So, 2 points na si Bricks. Birthday ko po ngayon. Ah, so kailangan mo galingan. <laughs> Kailangan mo galingan, Samsam. Happy birthday sa'yo. Sa mga viewers natin dyan sa TikTok, batiin natin siya ng happy birthday. Ano ba yan? Okay, ang next question ay, okay, dugtungan nyo. Ano ang iyong blank? Ano yon? Oh my God, nauna si Bricks! Raccoon at Kitsune. Hindi yun, iba yun. Sam Sam, bakit yan yung sagot mo? Hindi ganun yun. 3 points na si Bricks. Okay, ang next question ay, ilang followers na ang Rolling J Roblox natin sa TikTok? Go! 1M! 1! 2.4M. So, ang nauna ay si Bricks. Oh my God, isa na lang si Bricks. Okay, ang next ano naman natin is hindi na question. Ito naman is for 2 points. Punta kayo lahat sa taas ng gear shop. So, kapag nagawa to ni Bricks, matik siya na yung panalo sa game na to. Kung nagawa naman ng tatlo, matik 2 points yon. Okay? Pupunta kayo sa bubong na tinutungtungan ko, ha? Okay, in 3, 2, 1, go! Oh my God, 2 points for 2 points. Oh my God, oh my God, let's go, let's go.